What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon meron lang akong ipapakita sa inyo na bilyaran na kung saan ako naglalaro. Matatagpuan ito sa Calamba, Laguna. At ito yung bilyaran na Anytime Billiards. Meron to sa Manila at ito yung Calamba branch. So tara. And ito yung hagdan papunta dun sa taas. At ayun yung pinto. So tara, akitin na natin, wag na natin patagalin and hintayin na lang natin na makarating tayo sa itaas. Medyo mataas-taas kasi kaya ang tagal. So ito na, nandito na sa may pinto. And tara, buksan na natin. And ito na yung loob. Ito yung kahera, yung assistant, and ang bayad nga pala dito ay two hundred pesos per hour. Pwede kang mag-invite ng mga tropa. And ito, yung mga lamesa, meron din po silang mga timer sa taas. At ayun din yung mga ilaw. And ito yung mga tako na bawat nasa lamesa. And ito yung lamesa na kung saan tayo maglalaro ngayon. Dahil wala akong kalaro, kaya solo ko ngayon. So tara, ikot muna tayo at itutour ko po kayo kung saan ako naglalaro. And ito yung mga upuan kada lamesa. At kung makikita nyo, meron na nauna sa akin dahil kakarating ko lang naman. So tara, itour ko muna kayo. Ito yung mga lamesa. Meron din po silang mga C R dito. And ito na yung pampito na lamesa. So pakita ko muna sa inyo yung C R. Ito po yung loob ng C R. Ito yung panlalaki tsaka babae. At ito yung kisame na merong hangin. So tara, balik tayo dun sa mga lamesa na kung saan ako nagtutour. And ito, tara, ikot-ikot muna tayo dahil ito yung mga lamesa at upuan. At ito yung pinakahuli. So tara, balik na tayo dun sa lamesa na kung saan ako maglalaro ngayon dahil ipapakita ko yung mga bola, tako at pang-ayos ng bola. So una, ito po yung bola, fifteen balls, and kasama na rin po yung pang-ayos. Ito po yung pang nine balls na pang-ayos. At ito naman yung triangle na pang fifteen balls. And sunod naman yung tisa na kung ano yung ginagamit ko, at ito po siya, color black. At yung cloth naman po ng lamesa ay ang C P B A na kung saan ito yung brand ng pang-international tournaments. So next, ito po yung tako na ginagamit ko. And ito po yung logo ng bilyaran. Next, ito po yung lamesa na kung saan ko nilalagay yung mga tako, yung may apat na butas. So ganito po siya kapag isinandal natin. So yan, ito po yung pangsargo. And kukunin ko naman po yung pantira. So ganito po siya kapag isinandal natin. So next naman po, ito naman po yung may mga upuan at lamesa na kung saan pwede po kayong magkwentuhan, magka, mag food trip, chikahan at gawa, gumawa ng mga assignment o kung ano man. Dahil maganda po dito yung view at kapag lumabas po kayo dito sa may bintana, mahangin din po siya dyan. At higit sa lahat, ito yung mga available na drinks, kaya halina at pumunta na dito sa Anytime Billiard Calamba Branch.